Earth signs, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. We have the Hangman. Okay, so ito yung mga pwedeng maganap no ngayong araw. We have Nine of Swords. Mukhang lutang yung iba sa inyo, Earth signs. Di ba kayo nakatulog? Puyat yung iba, oh. We have Four of Swords. So parang ngayon ba sa trabaho ay matutulog kayo or antok-antok pa kayo? Tignan natin. Ano tong The Hanged Man? We have giving money. Okay. Kaya napapaisip yung iba sa inyo kasi worth it ba? Kung meron kayong bibilhin, meron kayong pagkakagastusan ngayong araw, naisip nyo parang worth it ba? Pwede rin makareceive kayo ng money dito pero hindi nyo alam kung tatanggapin nyo. Hindi naman dahil sa ma-pride kayo. Kasi pwedeng yung ino-offer sa inyo dito na money is pwedeng may kapalit. Kaya parang nagdadalawang isip kayo dito. We have looking you up. So, napuyat yung iba sa inyo, kaka-stalk. <laughs> Or meron kayo ditong pinagkakakitaan po, ayan o. Na nakakapuyat talaga siya, pero masasabi mo na worth it naman yung puyat po ninyo. So, baka meron dito mga graveyard yung shift po ninyo. GY yung iba sa inyo. We have bad reputation. Ayan. Oh, siguro na madaming naiintriga, earth signs, kung saan mo ba kinikita yung pera mo, saan mo ba nakukuha yan. So, meron dito pwedeng nagpa-vlog yung iba sa inyo, malaki yung kinikita nyo. Meron din dito, VA yung iba sa inyo, o kaya nag-online games kayo na ano ba yung tawag doon? Live, yung nagla-live kayo na ano, ganun, live stream, ayun. So, yung iba po sa inyo, ayan, parang iba yung dating nun sa ibang tao. Pero hayaan mo lang sila as long as kumikita ka rito. Tsaka di nila na dapat malaman kung ano ba yung pinagkakakitaan mo kasi kahit ano pa yan, i-issue ka lang nila. So, meron dito na mga, ano yun? Intrigang-intriga sila sa pinagkakakitaan mo. Sa saan ba nanggagaling yung pera mo? Tingnan natin. Uhaw na uhaw sila sa information. Check po natin.
So, ayan, may makita ka pa dito, nag-i-stalk sa'yo. Check natin sa career. Career, we have 10 of Cups. So, di ba, tingnan mo, napaka-fulfilling ng iyong careers. Kasi yung iba po sa inyo, pwedeng work from home kayo. Hindi nasa bahay na kayo, naalagaan nyo pa yung family nyo, yung mga anak ninyo. We have 10 of Pentacles. Parang wala ka na mahihiling pa eh pagdating dito sa iyong career. Napakaganda talaga. So, tuloy-tuloy naman po yung pasok ng pera dito pagdating sa inyong career. And you're very happy kasi pwedeng marami kayong mga na-achieve because of this. Tapos, ano din, yung iba sa inyo pwedeng 10 to 20 years na kayo dyan sa inyong career. So, pwedeng may loyalty award na yung iba sa inyo or nakareceive kayo ng big amount of money na rewardan yung iba sa inyo. And yung pinapakita kasi dito, earth signs, no, lahat ng nare-receive mo na money or lahat ng salary mo is para talaga sa pamilya mo. Check naman natin ang inyo pong business. Five of Swords. Yan, sa mga nagbi-business dyan, ang sakit ng ulo ninyo. Pwedeng ano, sa pwesto ninyo laging nagkakaroon ng problema. Kaya meron dito, pwedeng lilipat na kayo. Mag-iiba na kayo ng pwesto, ng lugar. Page of Pentacles. So, bagong simula po talaga ang pinapakita rito sa inyo. So, pag-isipan nyo rin kung dapat na ba talaga kayong umalis. Pero mas more on pinapakita kasi dito, ayan po, need nyo na talagang umalis. Bakit? Kasi pwede po na yung kinikita po ninyo sa inyong negosyo na pupunta lang dyan sa mga paggawain, dyan po sa inyong pwesto. Kahit sabihin natin na hindi mo naman kailangan niyang ipaayos, pero kasi nakakaabala sa inyo eh. Kaya, 'di ba? Kaya ginagastusan mo kasi gusto mo syempre maayos yung production ninyo, maayos yung business ninyo, hindi naman kayo dugyot, yung tipong ganon. So we have the wheel. Huwag kayo mag-alala kasi yung kung ano man yung gagastusin ninyo dun sa bago nyong lilipatan, ayan po, no? Mababawi nyo naman daw po siya. Kaya lang yun nga lang, parang umpisa ulit kayo. Pero okay lang, 'di ba? At least mas presentable, mas magiging maayos kayo at baka mas makilala pa kayo dun sa lugar kung saan po kayo lilipat or mas maganda pa yung pwesto na mapili po ninyo. Sa kaperahan naman, we have Seven of Wands, we have Judgment. Okay, marami sa inyo dito, pwedeng, ayan po, ano, yung pera ninyo is, parang ano siya eh, ano yun? Yung currency, ibang currency, yan po. Kaya iba sa inyo nagtataka yung mga tao, no? Kasi pwedeng ang laki talaga ng kinikita mo. Earth signs, we have Page of Cups. Ayan. Meron ako na ano dito, parang nagbebenta kayo ng picture. Di ko na lang i-detalye kung anong picture. Nasa sa inyo na yun kung, di ba meron yung ano, yung mga may fetish ba yun? Yung mga ganon, yung kunwari paa, ganon. Kamay, yun, gusto nilang magbabayad sila. Kunwari, papakita mo lang yung mga kamay mo. Magbabayad sila. May mga ganon, di ba? So, yung iba po sa inyo, ayun.
I don't know kung isa yun sa mga racket ninyo. <laughs> Okay, pero ayan po ano. Maganda naman yung kaperahan ninyo dito. We have the Chariot. Baka may bibili ng sasakyan. So, ano to eh, pwedeng pabago-bago kayo ng isip dito. Pero, pwede po na ngayon, ayan, wala nang makakapigil sa inyo. Bibili na talaga yung iba sa inyo ng sasakyan. Pwede rin pang service ng inyong mga anak. Check naman natin sa pag-ibig. Sa love life po. Energy sa love life. We have Five of Cups. May nagsisisi. May nang-ghost ba sa inyo dito? Yung tao na yung mukhang hindi pa nakaka-move forward. Parang gusto niyang bumalik. Siguro siya din yung nag-ano sa'yo dito. Ito oh, yung looking you up. Hinahanap ka niya. Baka binlock mo kasi ito sa social media eh. Ayan oh, meron nga ditong nag-pray for a reconciliation. I don't know kung kayo ba yan, earth signs, or yung person mo, or ex mo. Meron pa rin dito kasi hindi pa rin nakaka-move forward oh. May a-action dito. May magpaparamdam sa'yo dito. May magre-reach out sa'yo. Tignan natin. Pero iba kasi sa inyo, merong action yung person na to na parang may ma-offend kayo. Hindi niya kasi alam eh kung paano makakabawi sa'yo. So for some of you, parang bibigyan kayo nito ng pera. Tapos maiisip mo naman, bakit bayaran ka ba? Yung parang ganon. Or akala niya ba madadala ka niya sa mga ano niya, mga regalo niya. Yung ganon. We have yes, yes card. And we have the Tower. May pagbabago. May sudden change daw dito sa ano ninyo. Parang drastic change sa inyong life. Ayan yung pinapakita rito. Page of Swords. The Hermit. Okay, meron nga dito na pag kailangan nyo daw pag-isipan, i-consider din po ninyo at the same time kasi pwedeng yung pagbabago daw na to is makakatulong po yan sa inyo. Very challenging yung pinapakita na energy eh. With this, the Tower and Page of Swords. Pero kailangan nyo lang daw sundin yung intuition nyo. Kailangan nyo lang talagang pag-isipan and everything will follow. Everything will be alright. So, yan lang po yung mensahe sa'yo, Earth Signs. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka po always and more blessings to come.